Mga kabayan, ito yung Booster eighty-eight. Ito ay nagpapasigla ng pamumunga ng halaman kahit hindi panahon. At ito yung ginagamit ko dito sa puno nitong calabash or kung tawagin ay miracle plant. Ito mga kabayan. At ngayon, papakita ko sa inyo ang paggamit ko ng pamamaraan ng Booster eighty-eight. Ito, kailangan muna natin i-shake bago natin ilagay sa tubig. At ito yung aking gagamitin sprayer, maliit lamang, one point five liters of water. Ngayon, bubuksan ko na. At ito mga kabayan, ang gagamitin ko ay five milliliters. Dahil maliit lamang itong ating tubig. Yan. Tapos saka natin i-spray sa halaman. Mga kabayan, itong Booster eighty-eight ay isang liquid organic fertilizer. Kaya ito hindi katulad ng mga chemical na kapag na-sprayhan ng dahon, nalalanta, nasisira. Ito ay pwede nating i-spray dito sa ilalim ng dahon. Yan. At kita ninyo mga kabayan, padalwa ko, padalwa ko lang spray ito sa buwan na nakaraan. Timo, tinubuan na ng mga bulaklak itong calabash or miracle plant. Kahit hindi panahon at ang panahon sa mga Mayo, kita ninyo, ito yung kanyang bulaklak. Ispirahan natin hanggang itaas. Ito mga kabayan, para siya ay pasawaan natin, para siya ay mamunga ng sagana, ng malalaki at malulusog. At ito naman, ang kailangan dito mga kabayan, didiligan natin itong puno ng palibot. Dadamihan natin para ito ay lumusog ng kanyang mga ugat at mag-supply ng malusog at magandang bunga. Yan. Kahit sa mga sanga, para yan ay maging malusog. At ito yung Booster eighty-eight mga kabayan ay nagtataglay ng tatlong micronutrients. Ito ay sagana sa potassium, phosphorus at calcium. Kaya ang halaman kapag yung inisprahin ito, napakalusog. Mga gustong magkameron nito mga kabayan, nasa yellow basket na, i-click lang ninyo para kayo magkameron. Kahit anong uring halaman itong fruit bearing o kahit ornamental plants, napakaganda itong pampabulaklak. Kahit hindi panahon ay madaling bubulaklak ng ating mga halaman. Good luck and good health. At yan, nasa yellow basket na, i-click na lang ninyo, murang-mura.